Okay. So, kakabit natin. Kakabit ko yung second router dito sa second floor. So, ang gagawin ko is uh, gagawin ko na lang wire, hindi wifi connection. Hindi siya wireless. So, dito tayo sa sa bobeda, sa ceiling. Oh. Dito ko papasok yung yung kable, yung network cable. So, dito ako sa taas. Grabe, hirap. Tingnan nyo naman, oh. So, nandun yung kable. Pasok ko din yung yung network cable. Tapos kukunik ko dun sa sala. Okay. So, dito. Ayan. So, binutasan ko dito para dito ko ipasok yung network cable. Okay. Yung end nito, lalagay ko din dun sa may ano, yung papunta sa router. Okay, ingat lang tayo is kasi puro mga wire dito. Mamaya. So, nailabas ko na yung network cable. I-crimp ko na lang to para pumunta dun sa LAN one port ng uh, router. So, kompleto tayo. So, gagamit tayo ng ganito, crimping tool. Okay? Mamaya pakita ko sa inyo.